Huy, Jackie oh, tignan mo yung tatlo magkakaibigan. Tignan mo, pansinin mo si Naning, paulit-ulit na lang yung damit niya.
Oo nga, Arisha, paulit-ulit na lang yung damit ni Naning. Nakakatawa. <laughs> Hoy, tatlo magkakaibigan, umistop nga kayo.
Bakit, Jackie? Bakit, Arisha? Puntahan na natin si Naning sa kanila para makapunta na tayo ng monte.
Sige, para makalaro na tayo sa Montevilla.
Tara! Kylie, ba't kaya ganun si Naning? Ano kaya ang dahilan niya? Ba't di na siya lumalabas kagahapon pa?
Di ko nga alam. Tara, puntahan na lang natin siya.
Tara, puntahan na natin siya para mapunta na tayo Montevilla.
Rosalie, ay parang si Naning nakaupo.
Naning! Ba't ang lungkot mo? Yayain ka sana namin sa Montevilla ni Kylie para maglaro kami. Pwede ka ba, Naning?
Kasi Rosalie, Kylie, kaya hindi ako makalabas, yung napulot na singel si tatay nasira. Kaya hindi ako makalabas.
Ganun ba, Naning? Kylie, Naning, antayin niyo ako dyan ha. Meron lang ako kukunin sa bahay namin ha.
Kylie, ba't parang ang tagal ni Rosalie? Ano bang kukunin nun?
Di ko nga alam eh. Hintayin na lang natin siya, baka parating na yon.
Sige.
Buti andun pa si Naning tsaka si Kylie. Kylie, Naning, pasensya na kayong dalawa. Natagalan kasi ako maghanap eh. Naning, eto nga pala yung tsinelas. Sigurado makakasama ka na sa amin, diba Kylie?
Oo nga.
Naning oh, suotin mo na.
Talaga ba, Rosalie? Ah, mukhang bagong-bago pa to ah. Maraming salamat, Rosalie ah.
Naku, Naning, okay lang yan. Para meron ka na masuot ng tsinelas. Tara na, Kylie. Naning, punta na tayo ng Montevilla.
Sige, tara na!
Tara!
Huy, Jackie oh, tignan mo yung tatlo magkakaibigan. Tignan mo, pansinin mo si Naning, paulit-ulit na lang yung damit niya.
Oo nga, Arisha, paulit-ulit na lang yung damit ni Naning. Nakakatawa. <laughs> Hoy, tatlo magkakaibigan, umistop nga kayo.
Bakit, Jackie? Bakit, Arisha?
Anong bakit? Pansinin niyo nga yung kaibigan niyo, paulit-ulit na lang yung damit. Di ba, Jackie?
Oo nga, baka mabaho na yung damit mo. Ah!
Grabe naman kayo kay Naning. Porket malinis kayo, hindi lang siya mabilan ng tatay niya ng magandang damit. Kasi tatay niya nangangalakal lang. Mayaman ba kayo para laitin niyo si Naning? Parehas-parehas lang naman tayo ah.
Oo, mayaman kami. Bakit? Tara na nga, Arisha.
Naning mabaho!
Naning mabaho!
Naning, hayaan mo na lang sila. Huwag mo na lang sila pansinin. Tara, punta na tayo Montevilla.
Naning, wag mo na isipin yon. Hayaan mo na lang sila. Diba, Kylie?
Oo nga.
Naning, bibigyan kita ng damit para meron kang pamalit. Kasi palagi ka nang inaapi ni Arisha tsaka ni Jackie. Pero bukas ko na ibibigay sa'yo. Kasi gabi ni, baka kasi mapagalitan ako ng tatay ko.
Sige, Rosalie, maraming salamat sa iyo ah. Dami mo na kasing binigay sa akin eh.
Okay lang yun, Naning. Tara, Kylie, uwi na tayo. Kasi gabi ni.
Sige, Ate Rosalie, sabay na tayo umuwi.
Mag-iingat kayo ah.
Oo, Nani, mag-iingat kami dalawa ni Kylie. Naning, uwi na kami ah.
Nanay, nandiyan na ba si tatay? Wala pa, kuya. Ah, ganun ba? Ito, pinagbentahan ko ng kalakal para bumili ka na ng bigas. Sige, kuya.
Oh, nakabalot yung damit ni Rosalie ah. Parang ang dami naman yata. Saan kaya dadalhin to? Rosalie, halika nga muna dito at may tatanong ako sa'yo.
Bakit po, Tay?
Oh, Rosalie, ba't ang dami mo nakabalot na damit dito? Saan mo ba dadalhin to? Upo ko nga muna dyan at kakausapin kita. Saka napapansin ko, yung tsinelas mo hinahanap ko, hindi ko makita. Saan mo ba dinadala yung mga gamit mo?
Tay, sorry po kung naglihim po ako sa inyo. Kasi po, naawa lang po ako sa kaibigan ko. Hindi po siya kaya po bilan ng tatay niya ng magandang gamit. Ayan po ang damit na yan, bibigay ko po sana sa kanya bukas yan. Kasi po, Tay, naawa lang po ako sa kanya. Palagi po siya inaapin ni Jackie tsaka ni Arisha. Tay, yung tsinelas po tay na hinahanap nyo, nabigay ko din po sa kanya. Kasi po tay, wala po siyang tsinelas. Naputol po kagahapon.
Ah, ganun ba anak? Tama yan anak, yung ginagawa mo. Tumutulong ka sa mga kaibigan mo. Ang sa akin lang anak, naglihim ka sa akin at nagsinungaling. Anak, hindi naman ako nagagalit sa'yo eh. Bagkus natutuwa pa nga ako sa ginagawa mo. Saka anak, asan ba yung kaibigan mo? Tayo ng dalawa magbigay ng damit na to.
Tay, maraming salamat ha. Hindi po kayo nagagalit sa akin. Tay, tara po tay, puntahan natin sila.
O sige anak, dali mo na to, antay mo ako, kukunin ko pa ibang damit doon.
Sige po, Tay. Buti hindi sa akin nagalit si tatay. Naning!
Saan mo may kumakatok? Sige, kuya. Oh, Rosalie, bakit ka nandito? Sabi mo bukas mo ka bibigyan ng damit.
Kasi Naning, sabi kasi ng tatay ko, bigyan na daw kita ng damit ngayon. Diba, Tay?
Oo, naning. Dinalan ka na namin ng damit. Dinagdagan ko na para marami ka masuot.
Naning, meron nga pala dito panlalaki, yung hindi na ginagamit ni tatay. Bigay mo kay Kyle.
O Naning, sa nga pala Naning, sinabi nga pala sa akin ni Rosalie na inaapi ka doon ng mga kaibigan mo. Saka huwag mo silang pansinin, wala namang maidudulot sa iyo yun. Saka laban lang tayo sa buhay natin.
Po, Kuya Randy, maraming salamat po sa binigay niyo sa akin. Rosalie, maraming salamat din sa'yo. Pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman.